Kamusta? Welcome! Ngayon, pag-uusapan natin ang mga kakaibang ulat at kwento tungkol sa mga alien sightings dito sa Pilipinas. Totoo nga ba ang mga ito? O isa lamang bang kwento ng imahinasyon? Halika't ating alamin. Ang unang kaso ng UFO sightings na naitala sa Pilipinas ay noong 1979, sa Tacloban City. Ayon sa mga residente dito, may nakita silang kakaibang ilaw na mabilis na gumalaw sa kalangitan. Ang ilan ay nagsabing ito ay hugis diskong bagay na nagliliwanag sa dilim. Ayon sa nakakita, bigla na lang daw may kung anong bilog na maliwanag na nasa kalangitan. Hindi nila ito inakalang eroplano dahil napakabilis ang galaw nito at nawala agad sa paningin niya. Isa pang kilalang ulat ay noong 2000, sa Pangasinan. Ayon sa isang mangingisda, nakakita siya ng isang kakaibang sasakyan na parang lumulutang sa dagat, bago ito biglang lumipad, papunta sa langit. Ayon sa mangingisda, napakalaki daw nito at parang may umiikot sa ilalim nito. Bago natin ituloy, siguraduhin mo munang nakasubscribe ka at i-hit mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pa nating video. Ang mga ganitong sightings ay hindi lamang sa Pilipinas nangyayari, kundi sa buong mundo din. Libo-libong ulat ang nagsasabing nakakita sila ng UFO o kaya'y may kakaibang nararanasan sa kalangitan. Ngunit, may mga eksperto rin na naniniwala na ang mga ito ay maaaring natural phenomena lamang, tulad ng mga meteor o eksperimento ng tao. Kaya nga't hanggang ngayon, palaisipan pa rin kung totoo nga ba ang mga alien sightings na ito. Ano sa tingin ninyo? May mga extraterrestrial ba talagang bumibisita sa ating bansa? O gawa-gawa lamang ito ng ating imahinasyon? Ibahagi ang inyong opinion sa comment section sa baba. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang misteryo at kwento tungkol sa mga alien. Hanggang sa muli.